Guni-guni T V.
Ang kwentong ito ay tungkol sa mag-asawang Glenn at Aiza. Limang taon na silang nagsasama. Pero hindi pa rin sila nagkakaroon ng anak. Wala naman daw baog sa kanilang dalawa. Tuwing piyesta sa Obando, Bulacan ay nagsasayaw sila ritong mag-asawa. Hinihiling nila sa patron ng Obando na bigyan sila ng anak. Napag-usapan nila mag-asawa na mag-ampon na lang sila ng bata. May mga pinupuntahan na rin silang mga bahay ampunan. Kaya lang, sobrang haba ng mga proseso. Malungkot ang pagsasama ng dalawa. Wala kasi silang anak na inaalagaan. At may mga araw na nararamdaman ni Aiza na nanlalamig na ang asawa niya sa kanya. Naiisip niya tuloy na nambababae na ito. Gabi na, hindi pa dumadating si Glenn. Antay ng antay si Aiza. Tingin na siya ng tingin sa relo niya kung anong oras na. Lumabas siya ng bahay nila. Binukas niya ang gate. Nakakita siya ng isang basket. May laman itong sanggol. Agad niya itong kinuha. Luminga-linga siya sa paligid. Wala siyang taong nakita, kundi mga sasakyan lang na nakaparada. Nagpasya na siya na ipasok ang sanggol sa loob ng bahay nila. Napakagwapo at napakaamo ng mukha ng sanggol. Nagulat siya nang biglang bumukas ang pinto. Ang asawa pala niya to. Nagulat si Glenn sa nakita niya. Kaninong anak yan? Tanong ni Glenn kay Aiza. Nakita ko lang siya sa labas ng gate natin. May nag-iwan sa kanya doon, ang sabi ni Aiza. Natuwa ang mag-asawa. Sinadya sigurong iwan ng sanggol sa labas ng gate nila. Alam siguro ng nag-iwan ng sanggol na wala silang anak, ang sabi ni Glenn sa isip niya. Simula nang dumating ang sanggol sa bahay ng mag-asawa ay laging masaya ang dalawa. Kahit ilang araw pa lang dito ang sanggol ay mahal na mahal na ito ng mag-asawa. Binilhan nila ito ng maraming damit at kinuhaan rin nila ito ng sarili niyang yaya. May kaya sa buhay si Glenn at Aiza. Masipag kasi ang lalaki at may sarili silang negosyo na tindahan ng mga bisikleta sa Quiapo at may mga paupahan silang apartment.
Kasama ng sanggol na natutulog sa isang kwarto ang yaya niya. May dalawang katulong din sila Aisa. Isang gabi, may narinig si Glenn na parang may umakyat sa hagdan. Pabalik-balik ito. Tapos hihinto sa tapat ng kwarto nila mag-asawa. Lumabas siya ng kwarto para tignan kung sino ito. Wala naman siyang nakita. Kaya nagpasya siya na silipin ang sanggol. Binukas niya ang kwarto ng sanggol. Nakita niya na tulog na tulog ito, pati na rin ang yaya nito. Nakita rin niya na saradong-sarado na rin ang kwarto ng dalawang katulong nila. Bumalik na siya sa kwarto nila mag-asawa. Ilang gabi na rin niya itong nararamdaman, kaya lang hindi niya ito pinapansin. Kinabukasan, nakita ni Glenn na karga ni Aisa ang sanggol. Nilapitan niya ito. Sinabi niya kay Aisa na pabinyagan na raw nila ang sanggol. Nagulat sila nang umiyak ng umiyak ang bata. Kinuha ito ng yaya para patigilin ang sanggol. Baka masakit ang tiyan, ang sabi ni Aisa. Maya-maya lang, tumahan na ang sanggol. Nagpasya ang mag-asawa na pabinyagan na nila ito. Kumuha sila ng mga ninong at ninang. Pumili na rin sila ng simbahang kung saan bibinyagan ang bata. Isang gabi, kumatok ang yaya ng sanggol sa kwarto ng mag-asawa. Tinanong niya kung kinuha raw ba ng mag-asawa ang bata. Nagising raw kasi siya na wala na ito sa tabi niya. Nagulat ang dalawa. Agad tumakbo ang mag-asawa sa kwarto ng sanggol. Nakita nila na mahimbing itong natutulog sa kunan nito. Hindi makapaniwala ang yaya. Talagang wala ang sanggol kanina sa kwarto nila. Kinabukasan, maagang nagising si Glenn. Nagtaka siya sa nakita niya sa kanilang hagdan. Maliliit na bakas ng paa ng tao. Para itong paa ng isang sanggol. Napakarami nito. Kumuha siya ng basahan at nilinis niya ito. Kinabahan siya. Lagi siyang nakakarinig ng mga yabag at kaluskos sa loob ng bahay nila. Paglalabas naman siya, nawawala ito. Isang gabi, narinig nila Glenn na sigaw ng sigaw ang yaya ng bata.
Agad silang pumasok sa loob ng kwarto. Nakita nila na nagdudugo ang mga daliri ng yaya. Bakit? Anong nangyari? Ang sabi ni Aisa. Sinabi ng yaya na impakto ang sanggol. Takot na takot ang yaya habang nagkikwento. Aalis na raw ito. Nagalit si Aisa. Tulog na tulog kasi ang bata at napakaamo ng mukha nito. Sinabihan ni Aisa na nababaliw na ang yaya ng bata. Hindi kumikibo si Glenn. Parang naniniwala siya sa sinasabi ng yaya. Hindi lang niya ito pinapahalata sa asawa niya. Umalis na ang yaya ng bata, kaya sa kwarto ng bata natulog si Aisa nung gabi na yon. Napamahal na ng husto ang sanggol kay Aisa. Nang gabi na yon, nagpasya si Glenn na dalhin na lang ang bata sa bahay ampunan. Kinabukasan, kinausap niya si Aisa. Nagalit ang babae. Sinabi ni Glenn na naniniwala siya sa kunikwento ng yaya ng bata. Simula raw nang dumating ang bata ay kung ano-anong kababalaghan ang mga nakikita at nararamdaman niya. Hindi pumayag si Aisa na dalhin nila ang bata sa bahay ampunan. May nakuha na raw siyang bagong mag-aalaga sa bata. Dalawang araw pa lang ang bagong yaya ng sanggol ay umalis na ito. Nakita raw nito na naglalakad ang sanggol pababa ng hagdan. Nanginginig ito habang nagkikwento. Nangilabot si Glenn sa narinig niya. Binuhat niya ang bata at nagpasya siya na dalhin ito sa bahay ampunan. Nagulat silang lahat nang naging halimaw ang bata. Nagbago ang mukha nito. Naging tiyanak ito. Naihagis ni Glenn ang bata sa sobrang takot niya. Natulala si Aisa sa natuklasan niya. Tiyanak pala ang sanggol na inaalagaan nilang mag-asawa. Hinila ni Glenn ang asawa. Mabilis silang tumakbo pababa ng hagdan. Nagulat sila nang nakita nila na ang bata ay nasa hagdan. Nanlilisik ang mga mata nito. Sigaw ng sigaw si Aisa. Tumakbo ang mag-asawa paakyat sa hagdan. Mabilis silang pumasok sa kanilang kwarto.
Hinarang ni Glenn ang kanilang kama sa pinto para hindi ito mabuksan ng tiyanak. Ang dalawang katulong ng mag-asawa ay takot na takot. Mabilis na tumakbo ang dalawa palabas ng bahay. Naisipan ng dalawang katulong na humingi ng tulong sa isang pare. Nanginginig sa takot si Aisa. Pilit na binubuksan ng tiyanak ang pinto. Maya-maya lang, dumating na ang pare at ang dalawang katulong. Kitang-kita nila na nasa labas ng pinto ng kwarto ng mag-asawa ang tiyanak. Hindi makapaniwala ang pare sa nakita niya. Nagdasal ang pare at binasbasan niya ang tiyanak. Galit na galit ang tiyanak na nilisik ang mga mata nito na nakatingin sa pare. Kahit natakot na takot ang pare, pinagpatuloy pa rin nito ang pagdarasal at pagbasbas ng holy water sa tiyanak. Agad na lumabas ng kwarto si Glenn at Aisa. Nakita nila na lalong nagagalit ang tiyanak sa ginagawa ng pare. Nagdasal din ang mag-asawa at ang dalawa nilang katulong. Nagulat na lang silang lahat nang biglang natumba ang tiyanak at unti-unting nalulusaw ang katawan nito. Hanggang sa naglaho na ito. Nagpasalamat ang mag-asawa sa pare. Nang gabi na yon ay umalis na ang mag-asawa sa bahay na yon at hindi na uli sila bumalik dito. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.